Ayan po, mga kamuso, bali, dito ko na po tatapusin yung vlog ko. Kasama natin si Pare Marlon sa Ayan po, mga kamuso, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, lilay po natin yung wall ng tiles, ay, ng CR. Bali, magta-tiles na po tayo. Kaya mga kamuso, bali, nandito na po tayo. Ayan. Ayan, mga kamuso, samahan niyo po muna kami mag-lay up. Let's go! Ayan po, mga kamuso, bali, kung makikita niyo po yung ano, yung pitik natin, bali, lalagyan natin ng kahoy. Ayan, bali, nakapag-level na tayo. Tapos lagyan natin ng kahoy. Ayan. Tapos kunin lang natin yung center nito. Kung anong luwang nito, kukunin natin yung center. Saka to. Tapos ito. Kunin natin yung mga center niyan. Tapos dito na lang tayo mag-aano. Dito na lang natin susundan yung pinaka-eskwala niya. Kung eskwalado nga itong CR. Ayan, bali, tinanggal na rin natin yung tubig dito. Bali, pinapa, ano pa, pinapa-waterproofing pa ng ano, dalawang beses para sure na sure. Tapos sina Pinsan JJ nandito. Ayan, nakapag-ano na po sila ng ano, ng tiles. Yun, oh. Bali, bago na po to. Ayan, yung ginagawa niya. Tapos yung ginawa natin dito, ito. Pwede naman pong saraduhan to. Ayan. Hindi pa nalinisan. Sandali lang naman pong tanggalin yan. Ayan. Tapos ito, pina-grinder ko na rin. Bali, lilipat natin dito. Ayan, bali, 20 cm lang po magmula dito sa amba, magmula dito sa utility box. Ayan, bali, dito po muna tayo sa CR. Ayan, bali, pinapalagyan ko na ng kahoy kay Pare Marlon. Bali, paikutin natin ng kahoy yan. Tapos, hanin natin ng tansi. Hilahin natin ng tansi, iskwalayin natin. Para ano natin kung sarado kung CR. Ayan.
Ayan po mga kamason, nalagay na po natin itong ano, ni-eskwala natin. Ayan, para matignan natin kung eskwalado ito CR. Ayusin po muna natin to. Ayan po mga kamason, halos eskwalado naman po itong ano, itong CR natin. Ayan. Bali nila natin ng tansi na pa-cross. Halinigyan natin ng tansi na pa-cross para maano natin kung eskwalado. Ayan o. Eskwalado naman po ito. Ayan, bali linagyan natin ng ano doon, pako, at saka pako doon sa mga magkabilang ano, parte ng gitna pala. Tapos dito gitna din. Tapos ito, halos gitna rin. Halos eskwalado naman po itong ano, itong CR natin. Ngayon, ani na lang po natin yan kung gaano kakapal yung ani natin na mortar. Oh, Bap, shout out! Ayan po mga kamusta, bali naka isang layer na po na tayo. Bali, pang ano po yan, yung pangalawang layer. Bali yung first layer, inuli natin. Bali pag nabuo na po natin yan, doon natin ilalagay yung first layer kasabay ng ano, ng flooring. Ay, bali ito po muna yung unahin natin na second layer. Bali paikutin po natin yan. Ayan, tapos dire-diretso. Ayan, may pitik na po tayo sinusundan. Saka doon, ayan. Tapos sinusukat na lang po natin dito. Ito po yung tansi natin, kung makikita nyo, dalawa. Lalim at saka itaas. Ayan. Bali sumusukat na lang po tayo. Pare, yung ano niya, PVC. Locomini. Ay, bali pinutulan na po yung saro ni paring Marlon. Tapos guguhitan na lang yung tres. Ayan. Si paring Marlon, yung diskarte niya, ayan. Ayan, bali paikutin po natin yan mga kamason. Pag naikutan na po natin yan, is madali na lang ipatong yung pangalawa, yung pangatlong layer. Bali, pangalawang layer pa lang po tayo. Ay, nakatatlo na po tayo niya, no? Bali, pangatlo na po to kasi sa row naman yun. Hindi po nagagamit yung ano, yung pinagtabasan niya. Siguro, dito na lang natin lalagay. Tignan natin kung pwede siya dito ilagay. Bali, 30, 35 na po kasi ito. 35 cm na yan. Tsaka yun, yung kahati niyan, dito na lang natin lalagay. Tignan po natin kung pwede. Kasi inaano rin natin yung ano niya, yung urya niya. May urya kasi ito mga kamasan na yun. Hindi naman sa puro plain lang. Ayan. Samahan niyo po muna kami mga kamason. Bali, eskwalado naman po yan. Ayan. Sumusukat na lang tayo dun.
Po mga kamason, bali na isang natapos na natin dito. Bali dito na naman po niyan yung sa kabila. Tapos dito. Bali tapusin po natin to. Kailangan po mga kamason na yan. Bali ang sukat po nito nasa ano, 60. Ayan o. Ayan. 60. Tapos dito 60 rin. Ayan. Ayan. 60 rin mga kamason. Kailangan parehas, pati yung sa baba. Ayan. Bali, mamaya tatanggalin na po natin to. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Ayan po mga kamason, bali naka third layer na po tayo. Tapos dito. Ayan, bali ilalagyan natin dito. Bali dalawa. Tapos ito, natapos na rin tayo. Ayan. Bali mamaya, titirahin po natin to. Ayan, bali naka second layer pa lang tayo mga kamason. Bali ilagay natin yung third layer. Ayan, mamaya mag third layer na tayo. Kunin na natin yung first layer. Bali sasabay na lang natin sa flooring yan. Ayan po mga kamason, bali nag-start na po tayo maglatag ng tiles. Bali natapos na po tayo doon. Bali ito na naman po mga kamason. Bali ilalagyan natin ng tiles yan. Ayan, bali buo po yung tiles dito. Bali siguro konting tabas lang yan para sa suro doon. Lagyan natin. Tapos dito sinapinsan JJ ito. Ayan, bali malapit na rin maano to. Konti na lang. Konti na lang masasaraduhan na. Ay, ito natin mga gamit natin dito. Tapos binabad yung mga tiles natin. Bali binababad talaga yan mga kamason. Hindi kamukha nito. Ceramic as po kasi yung gamit natin pang wall. Tapos ito, semi-granite lang yan. Mag-start na po tayo mga kamason. Time check, 1:05 na. Ay 1:1, no?
Po mga kamason, bali napaikutan na natin ng tiles to sa second layer. Bali itutuloy na po natin yung second layer, third layer. Bali pang third layer po yung lalagyan natin tiles. Bali yung first layer, ayun, hindi natin nalagyan. Bali sasabay na lang natin sa flooring yan. Ayun, bali itutuloy po natin yan hanggang sa taas. Ay, shout out po kay Boss William. Yan o. Tignan po natin si Pinsan JJ. Bali, ito po yung titirahin niya, yung mga flooring. Ayan o. Bali, tatapusin po natin yun, yung CR doon, bago natin lipatan to. Pare, pag natapos mong linisan, no? Ay, yung ano, ha? Bali, dito na sila nag-aano. Baka mapagod sa baba. Tapos ito, yung mga painter. Bali, tinatapos nila yung sa baba. Ayan. Bali yan mga kamusan, mabilis na po tayo makapaglagay niyan. Bali, mga ano na lang yan, mga sa row, yan ang nakakabagal. Bali, binuo ko na po dito para wala na masyadong tinatabas. Ayan, bali, buo na po yan. Tapos ito yung sa row, sa row din doon. Tapos buo. Ayan o. Tapos ito lang yung sa row, yan. Tsaka yun, kabilang dulo. Ayan, bali, itataas na po muna natin to. Siguro, walong patong ito. Walong patong na tiles na 30 by 60. Kaya mga kamason, samahan niyo po muna ako na magtrabaho. Bali, ano po natin itong trabaho natin, mga kamason. Nagpahalo po muna pala tayo. Bali, nagpapahalo na lang po tayo sa balde. Bali, doon na lang po natin inaalo yung mga adhesive at saka semento. Hindi na po sa mismong kahon na ano, na malaki ang space. Pero yung balde, ano lang po yan. Balde lang po nandyan. Tapos yung isang patungan natin. Ayan. Ito na po mga kamason, bali nakahalo na si Paring Marlon. Bali, lalagay na natin tong ano, isang buo dito. Bali, buo po yung dito mga kamason, lagay na natin. Ayan po mga kamason, samahan niyo po muna kami. O samahan niyo po muna ako maglagay ng ano, ng tiles.
Ayan po mga kamason, bali malapit na matapos itong second layer. Ayan, bali nagpahalo na naman po tayo ng grinder. Bali yan pala mga kamason, bali pinantay na natin sa ano, sa pinakaamba. Ayan, bali naka ano tayo ng 1.5 para maano tayo malubog natin yung tiles. Ayan o, bali pinantay na natin yan. Ayan o. Kita nyo po mga kamason, no? Bali nakapantay dito sa tiles natin. Ayan. Yung amba. Ayan. Bali hanggang sa taas po yan, itong tiles natin. Bali sagad-sagaran itong tiles natin sa ceiling. Ayan, bali mataas naman po to. Ayan. Tapos ito, binutasan na rin natin. Ayan. Bali bilog na bilog po itong ano natin. Ayan. Ayan. Tapos ito. Tapos ito. Ayan. Bilog na bilog. Ayan. Tapos sina Pinsan JJ nandun na nagta-tiles. Si Boss William, ayan, no? Shout out kay Boss William. Dito pala yung boss natin, ayan. Si Bapang Yo, laging nakatukod ang kamay. Ha. Ayan, o. Halos konti na lang po yung libo na. Ayan.
Tapos ito yung ano natin, yung CR na isa. Malaki, ayan. Ano? 90 by 60. Ay, 190 by 60 na ba? Yung katas na. Ayan po mga kamasang, bali nasa apat na layer na po tayo. Ayan, bali fourth layer na po yan ang inaano natin. Ayan. Tapos dito wala pa. Bali, paiikutin muna natin yan. Ayan. Bali yan mga kamasang, Sabado pa lang ngayon. Araw ng ano. Araw ng sahod ni pare kong Marlon na yan. <laughs> Ah, pare. Siguro hanggang ano tayo dito, alas 5 siguro, na pare. Kung hanggang saan yung ano natin, yung halo na ano, gagamit. Ayan. Alis si Pinsan JJ, ayan, papunta na doon. Itatapusin muna to, itong area na to, itong kwarto ni Ate April. Tapos bago siya pumasok dito sa kabilang ano, kabilang kwarto. Tapos si Boss Emil, ayan. Shout out kay Boss Emil. Bali, binabatakan na po pala yan. Ayan. Tapos tayo dito. Bali, magta-tiles muna tayo. Ayan. Bali, apat na layer na po yan. Naka-apat na layer na tayo. Bali, si paring Marlon nga po pala ang ano natin, taga-tabas. Siya ang taga-tabas natin, ano, mga tiles. Ayan, tapos tayo ang taga-sulpak. Pag buo na po yan, bali tayo nang nag-ano. Tapos si paring Marlon, siya ang taga-tabas natin. O pare, pwede na? Ayan po mga kamasang, bali panglimang layer na po natin to. Ayan. Bali, inaan na po natin yung mga saro. Tapos ito, tatabas po muna natin dahil sa bintana. Ayan, bali panglimang layer na to mga kamasan nito. Pang-apat na po to. Ayan, natapos na po yung pang-apat. Bali, panglimang layer na naman tayo. Tapos yung ano, nailagay na rin natin. Ayan. Bali, tinabasan na rin natin para sa switch. Tapos si paring Marlon na yan. Bali ito, nasukatan ko na rin po to. Ito, bali, guguhitan na lang po natin. Sa para.
Ayan po, mga kamusan, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Ayan, kasama natin si Paring Marlon sa kalan. Ayan. Ali, kita-kita po tayo sa next upload, mga kamusan. Maraming salamat. Let's go!